Yung father ko, diagnosed ng multiple myeloma. Eh, hindi po kami maka-discharge dahil
Kulang ng pambayad. So, nung sinabi sa amin ng admin na babayaran ni President, tumakbo po ako dito.
Ang ate ko po, nag-check up po, meron po siyang breast cancer. Una po yung mas panganay, cervical cancer. Pagkatapos po, wala pa po isang taon, yung ate ko naman po nandito ngayon na sinamahan ko, breast cancer naman po. Ngayong araw na to, na-bless po ako. Marami pong salamat sa inyo, sa presidente po na nagpapasalamat po ako. Tuwan-tuwa po ako ngayon talaga. First time ko pong mabigyan po ako ng ganitong blessing.
Napili ako mabigyan ng financial assistance. <laughs>
Ano po, sobrang masaya at nagpapasalamat po. <laughs> Naiyak tuloy ako. Kasi po, grabeng hirap na po nadadanasan po namin.
President Bongbong Marcos. Binigyan niyo po ako ng biyaya na hindi ko inaasahan. Maraming maraming salamat po.
Miracle siguro yung word na naiisip ko ngayon. At lahat ng katabi ko doon yung din na sinasabi nila. Dahil sila daw hindi rin makalabas dahil kulang yung pambayad. Sobra, sobrang thank you kay President.
Kaninang umaga, tinawagan ako, kasi night duty pa ako. Tinawagan ako ng mga kasama, uy, may extension ka. Anong tulungan mo? Sagot daw ni BBM yung bill. Kasi nga malaki nga yung bill niya. Tsaka ang daming doktor. Malaking tulong po ni BBM para sa mga taong nangangailangan, lalo na dito sa PGH. Dahil sa kanya marami siyang matutulungan.
Happy, happy birthday po sa ating mahal na Pangulo. Maraming maraming salamat po at may mga ganito po kayong programa. Sana po'y marami pa po kayong matulungan. Kung maayos pang lahat. Maraming maraming salamat po at mag-iingat po kayo lagi.